Hi everyone! Welcome to my channel, Thelovetitaheart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
At mga ka-Alda, belated Happy Valentine's Day po sa inyong lahat at sa Faulkerson Junior Family. Punuin po natin ang pagmamahal ang ating mga puso. Remember, Valentine's Day sa Eat Bulaga mismo, bago dumating ang malalang sarswela, binati ni Nico Menday ang kanyang mga anak ng Happy Valentine's Day. Ang sabi nga niya, Happy Valentine's Day sa mga anak ko. Naalaala niyo po ba? Year 2022 ang episode na ito sa Eat Bulaga noon, kung saan binati ni Nico Menday Faulkerson ang kanilang mga anak. Kaya bago pa man dumating ang pinakamalalang sarswela sa huling buwan ng 2022 hanggang July 2023, lantarang binati ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga ang kanilang mga anak. Kaya noon pa man aminado na siya na isa na siyang ina. Alam naman po natin na ang phenomenal queen at pambansang bae na phenomenal love couple na ito ay para-paraan para makapagbigay ng cryptic message sa buong fandom ng Aldub Nation at True-Blooded Aldub Nation na patuloy na nagmamahal sa kanilang dalawa at hindi bumibitaw. Bago po tayo tumungo sa highlights ng ating update, batiin muna po natin si Alden Richards bilang one of the awardees of Manila Bulletin's Newsmakers of the Year. Congratulations, Alden Richards! At syempre, binabati din natin ang phenomenal queen Maine Mendoza bilang Best Female TV Host nominee ng 38 PMPC Star Awards for Television. Congratulations, Maine Mendoza! At sa iba pang ganap naman ni Alden Richards, inilabas na ang nakaraang endorsement shoot ni Alden. Ang isa sa bago niyang endorsement, Alfaro Dog Food by San Miguel Corporation. Bilang dog lover, dog food endorser na rin ang pambansang bae and multimedia superstar Alden Richards. Bukod sa Casino Plus with Julia Barretto na kanyang pinagkabisihan last week.
And February 13, dumalo si Alden sa advanced birthday party ni Miss Heart Evangelista with Mama Ten na nagse-celebrate din ng kanyang kaarawan kasabay ni Heart na February 14 ang saktong date ng kanyang birthday. And February 15, 2025, sa Festival Mall Alabang naman, natagpuan si Alden Richards para sa public unveiling of the all-new Giorno by Honda. Ang isa sa pinakabago ring endorsement ni Alden kung saan nangharana at nagbigay ng kasiyahan sa mga fans na present doon. At nang tanungin ng host kung nasaan daw si Alden Richards noong nakaraang February 14 para sa celebration ng Valentine's Day. Ang sagot ni Alden, nasa bahay lang, ang pag-amin ni Richard Faulkerson Jr. Malinaw sa sagot ni Alden na wala siyang panahon para sa isang Valentine's date kasama ang mga naging leading lady niya na pilit ikinakabit at isinasabit ang pangalan sa kanya. Isa na ritong paglilinaw na tapos na ang Sarsuela Part 2 at walang Kathryn ang pwedeng pumalit sa nag-iisang phenomenal queen, ang diyosa ng kagandahan, organic and beauty, walang retoke, the classy and gorgeous Mrs. Nico Manday Faulkerson, ang nag-iisang inamin ni Richard Jr. na nahulog talaga siya at idinedate niya ng paulit-ulit sa Sofitel dahil ang sabi at pag-amin ni Richard Jr. na iyon ang comfort zone nilang dalawa ni Maine. Sa mga naging interview ni Alden mula noon hanggang ngayon, wala siyang inamin at ipinagmalaki kundi si Maine Mendoza lang. Si Maine Mendoza lang ang natatangi at binakura ng husto at inibig ng tunay at totoo ni Richard Faulkerson Jr. Kaya naman abot-abot ang pagiging seloso nito pagdating kay Maine. And speaking of Maine Mendoza, napili si Maine Mendoza bilang representative ng Cignal TV sa The White Lotus Season 3 premiere in Bangkok, Thailand. Kasama si Solenn Heussaff and Kylie Verzosa at si Lalisa ng Blackpink na isang Thailander. Sabi nga ni Maine, so thrilled to be at the green carpet premiere of The White Lotus Season 3 in Bangkok. As a fan of the show, being part of this event feels truly special. Kaya naman kinuha ni Maine ang pagkakataon na umaura ng husto bilang parte ng event na ito. Simple pero elegante ang dating ni Maine sa black and white niyang kasuotan. At syempre, nagsusumigaw ang sparrow tattoo na tanda ni Hubby Alden. Ang event na ito ay naganap ng February 14, 2025.
Ang The White Lotus Season 3 ay isang drama series na isinut ang Season 3 sa Bangkok, Thailand. Kasama ni Maine na nag-selfie ang ilan nating kababayan na nagsasabing ang ganda ni Maine. Kasama rin ni Maine si Bright, isang Thai actor and entrepreneur. For sure, selos na naman ito si Hubby Alden. Samantala, this Sunday morning, February 16, another morning run para kay Alden Richards kasama si Marlene Capones, isang fitness influencer at ang kanilang gym buddies. Napapadalas na naman ang pagtakbo ni Alden Richards at ang pag-gym nito. Sa isang larawan na ito ni Marlene, kita si Alden Richards na nakatayo na medyo kubli, nakakulay gray. May isang fan ng KathDen na tinakpan ang mukha ni Marlene at sinabing si Kathryn ito. At kasama raw si Alden Richards sa pag-gym sa lugar na ito. Kaya naman kinabukasan, ipinakita at ipinost ni Maine Mendoza mismo ang pag-gym niya na ito kasama si Chamito at Maja sa video. Pagmasdan pong mabuti ang lugar kung saan nag-gym si Maine at ang lugar kung saan nag-gym si Alden. Pagmasdan po ang wall na ito at ito rin pong wall na ito. Malinaw po na isang lugar lamang po ito. Tulad po ng dati, magkasama ang dalawa sa kanilang pag-gym mula pa ng dalaga at binata pa sila. At ngayong mag-asawa na, syempre magkasama at sabay pa rin. Sa pag-post ni Maine, tila ba ibig patunayan nito na siya at wala ng ibang pwedeng makasama si Richard Jr. kundi siya lamang. Tila ba binabasag ni Menggay ang pantasya ng KathDen at ipakita ang ebidensya ng lugar kung saan pareho ng lugar kung saan pareho silang nag-gym, sila Alden and Maine. At kung nagpagupit si Menggay, nagpagupit din si Tisoy para sa paghahanda sa kani-kanilang event. Kung matagal mang nanahimik si Menggay Nita, tila ba bumabawi ito sa ngayon.
Kaya naman good vibes lang po tayo mga ka-nonstop. Salamat po sa lahat ng nag-comments at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!